Senator Bato de la Rosa target daw ho magsagawa ng investigasyon hinggil sa di umano'y pagbabanta ng mga I C C investigators sa mga retired P N P officials. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Balak magsagawa ng investigasyon ni dating P N P Chief Senator Ronald Bato de la Rosa tungkol sa di umano'y pagbabanta ng mga I C C investigators sa mga dating police officers. Ayon kay De La Rosa, base sa mga impormasyong kanyang natanggap ay meron daw ongoing mission ng I C C sa isang hotel sa Pasay kung saan pilit umanong pinapapirmahan naman ito ang isang affidavit na magdidiin sa kanila ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa panahon nga na magsimula na umano ang kanilang pagdinig, ay tiniyak naman ng senador na papanagutin nila ang sino mang Pilipino na kanilang mapapatunayan tumulong at nagtaksil sa soberanya ng bansa. Samantala, ayon kay De La Rosa, kung nais talaga makipag-ayos ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa pamilyang Duterte, ay dapat lang daw na ipadeport nito ang mga I C C investigators sa Pilipinas. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Yummy Vit E S three Syrup. Simulang tuparin ang pangarap ng iyong anak. And starting now!